Hello ka-O F W, kamusta po kayo? May plano po akong magbakasyon this coming May. Um, so magkano po yung uh, plane ticket namin dito sa bansang Israel? Actually, ika four times ko na po na, ma- na magiging bakasyon ito sa loob ng nine years ko dito sa bansang Israel. Dati nagbabakasyon ako every one and a half year, pero this time medyo natagalan. Ang last vacation ko is December twenty nineteen, before pandemic. Yun, mahigit four years na po ako na hindi umuwi sa Pilipinas. Yan, kaya uh, hindi nakakauwi dahil nagkaroon nga tayo ng pandemic, uh, medyo natagalan yan, yung maselan na sitwasyon. Ilang years din, di ba, yung maselan na sitwasyon natin. And nung lumuwag-luwag naman, hindi ako nakauwi kasi nagpundar po kami ng aking asawa. Yung ipon po namin is naging critical. And may plano po sa, and may plano po talaga kasi ako na kung sakali man sanang uuwi ako, is wala na sanang balikan. Yung for good na po sana. Pero hindi po natupad. <laughs> Yan, nag-decide po ako na magbakasyon muna this coming May. Lalo na graduation po ng aking mga anak, isang grade twelve and isang grade six. Last Monday, uh, tumawag po ako sa travel agency. Um, yun, ang ibinigay po nilang schedule sa akin is El Al. Ang El Al po is Israeli Airlines. Maganda naman po yung um, airlines na to. Kaso, uh, lalapag ka sa Manila. Ayo, uh, ang gusto ko sana is Emirates Airlines. Yung lapag ko is Clark. Nakatira po kasi ako sa San Fernando, Pampanga. So malapit po kami sa Clark. fifteen to twenty minutes uh, nasa bahay ka na. Pero that time po, yung Emirates is uh, walang available na mababa ang presyo. Ang available po is nagkakahalaga ng two thousand dollars. <laughs> Ang laki, di ba? Pero uh, sabi po niya, um, may oras or may day na paiba-iba yung presyo. Yun po yung sinabi niya. So kanina po, ang ginawa ko, pumunta po mismo ako sa mismong travel agency kanina para mag-inquire ulit. Uh, personal ko na pong pumunta sa travel agency dito sa Mona Tours. And si ate, dahil Kapampangan si ate, uh, dito kami laging nag-i-inquire, nagpapabook. Yan. At tiningnan niya sa kanyang system kung may available na Emirates Airlines na mababa ang presyo. And thank God may slot ka kanina. And yun, nakapag-book ako ng Emirates Airlines na nagkakahalaga ng one thousand three hundred fifty dollars.
O, diba? Seven, almost seventy thousand yan uh, sa pesos. Sa peso. Uh, yun, para sa amin, uh, mababa na yung presyo na yon, na yan sa amin. Kasi yung iba, nagkakahalaga ng one thousand eight hundred to two thousand dollars. Uh, lalo na kapag peak season like Christmas. Yan, ang mamahal po ng ticket kapag Pasko. And ito pong ticket namin is nagmumula yan sa sariling bulsa namin, sa sariling pera namin. Di ba sa ibang uh, bansa sa Middle East, yung amo ang nagbabayad ng ticket. Pero dito po, sariling pera po namin yung pinagbabayad namin ang aming ticket. Kaya kapag nagbabakasyon kami, uh, gumagastos kami sa ticket na almost seventy thousand hanggang one hundred thousand pesos. Sa ticket pa lang po yan. Yun, ito po yung mga presyo ng aming mga uh, plane ticket dito. Kung nagustuhan niyo po ang aking video, paki-like po ito and subscribe po sa aking channel. Maraming salamat and God bless.